Narito na ang mga umaaksyong balita ngayong araw.
Ihahatid namin mula mismo sa frontline sa umaga. Pangulong Bongbong Marcos pinangunahan ang paggunita sa Araw ng Kagitingan sa Pilar, Bataan ngayong araw.
Bangkay ng isang babae natagpuang nakasilid sa isang balikbayan box sa Maynila.
Sunog sumiklab sa loob ng compound ng S S S sa Quezon City.
Pambihirang total solar eclipse nasilayan at kinamanghaan sa iba't ibang bahagi ng mundo.
At bentahan ng ticket para sa Day two at Day three concert ng P-pop girl group na BINI, dinumog.
Sumiklab ang sunog sa compound ng S S S sa Quezon City kaninang madaling araw.
Kabilang sa natupok ng apoy ang barak sa loob ng compound. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Mag-aalauna imedya kanina madaling araw, sumiklab ang sunog sa bahagi ng EDSA Kamuning northbound sa Barangay Pinyahan, Quezon City. Unang nagliyab ang abandonadong stalls ng D P W H na tumawid sa katabi nitong barracks ng S S S compound. Sa video na ito nakuha ng netizen, mapapansing halos wala nang matira sa mga estruktura dahil sa sunog.
Biglang may nag-spark doon sa may gitna, yung malapit doon sa may overpass. Yung pero properties ng uh, S S S, kadikit niya po yung D P W H po. Katapos yun, gumapang na unti-unti yung apoy dito, papunta na dito sa barracks ng uh, janitorial services, yung, at saka barracks ng gwardiya sa amin.
Itinaas ng Bureau of Fire Protection ang unang alarma, kaya walong fire truck ang kinailangang rumesponde. Hindi naman nadamay ang opisina ng D P W H Quezon City second Engineering District na katabi ng nasunog na S S S compound. May mga nakaimbak doon na cold mix asphalt at mga diesel. Buti na lang at may perimeter wall, kaya hindi ito nadamay sa sunog.
Sinipti na namin yung mga sasakyan na ano dyan kasi malapit eh, yung mga sasakyan. Pinaano namin sa ano, mga driver.
Matapos ang tatlumpung minuto, tuluyang naapula ang sunog. Ayon sa B F P, nasunog ang dalawang dating tindahan na wala na raw umuokupa at isang barracks.
Yung dalawang structure dyan is uh, abandon, no? Abandon is, uh, stall ng D P W H. Tapos yung isang na di umano ay nadamay is yung uh, janitorial barracks ng S S S. Pero yung property is yung pag-aari na ng S S S. Compound na yan ng S S S.
Iniimbestigahan pa ang pinagmula ng sunog. Wala namang naiulat na nasaktan dito. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News five.
Bangkay na ng natagpuan ng isang babae na isinilid pa sa kahon sa Barangay one zero nine sa Tondo, Maynila.
Nasa pool naman sa video ang lalaking nag-iwan umano ng bangkay sa lugar. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Ibinalot sa packaging tape, saka isinilid sa balikbayan box. Ganyan ang kinahinatnan ng bangkay ng isang babae nang makita ng isang residente sa Kapulong Street, Barangay one oh nine sa Tondo, Maynila nitong Sabado ng gabi. Isang lalaking sakay ng motorsiklo ang nahagip ng C C T V na dala-dala ang umano'y box na kinalalagyan ng babae. Ayon sa barangay, pagkahulog ng rider sa box sa lugar, binitbit ito ng isang residente papuntang Maswerte Street sa pag-aakalang nahulog itong parcel ng isang delivery rider. Pagkabukas, dito na bumulaga ang bangkay ng babae. Tingin ng barangay, sinadyang ihulog sa lugar ang bangkay ng babae. Hindi rin daw residente ng barangay ang biktima.
Siguro dyan na nilaglag kasi madilim yung Kapulong. Meron siyang tattoo na hasmin sa bandang kanang binti niya na may tatlong star. Nasa four nine ang taas niya. Kaya nagmukhang bata siya na kasya sa kon, tiniklop.
Sa inisyal na investigasyon, walang nakitang anumang sugat sa katawan ng babae.
Malinis naman po yung kanyang katawan, wala po yung uh, visual uh, search natin, nakita naman po, wala naman po pero mga sugat o whatsoever. Siguro mga estimate ko lang ho, ah, mga isa hanggang dalawang araw.
Inaalam pa nila ang ikinamatay ng babae maging ang pagkakakilanlan niya. Hinahanap na rin ang lalaki nag-iwan sa bangkay ng babae. Nananawagan naman ng mga pulis sa mga kaanak ng biktima na lumapit sa kanila para makatulong sa investigasyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Nasa limang daang residente ang nawalan ng tirahan sa magkasunod na sunog sa isang barangay sa Davao City. Sa Cebu City, natupok din ang higit anim na pung bahay dahil umano sa nag-overheat na aircon. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Kitang-kita sa drone video na ito ang makapal at maitim na usok na bumalot sa mga bahay na nasusunog sa Muslim Village Times Beach, Barangay seventy-six A sa Davao City pasado alauna ng hapon nitong linggo. Sa tala ng mga otoridad, higit dalawampung bahay ang natupok. Dalawang oras ang itinagal ng sunog bago naapula. Kahapon naabutan ng News five ang ilang mga residenteng binalikan ang kanilang mga nasunog na bahay. Nagbabakasakali silang may mapapakinabangan pang gamit ang residenteng ito. Wala raw ni isang naisalba nang masunog ang bahay.
Wala ma'am, ubos lahat, walang natira. Fasting namin, nagpahinga kami kay araw ba yan ng Ramadan namin. Dapat sana may maawa sa amin sa mga ganitong sitwasyon, mabigyan ng kahit magkano lang.
Napamura na lang ang residenteng yan habang nasusunog ang isa pang residential area sa Barangay seventy-six A pa rin sa Davao City. Pumuputok-putok pa ang kable ng kuryente habang kanya-kanyang hakot ng maisasalbang gamit ang mga residente. Nangyari ito mag-aalas sais ng gabi nitong linggo sa Siwol, Bucana, ilang oras lang matapos ang sunog sa Muslim Village.
Sinubukan pang apulahin ng lalaking ito ang sunog gamit ang fire extinguisher pero hindi ito umubra sa laki ng apoy. Rumispondi naman ang mga bumbero at naapula ang sunog matapos ang dalawang oras. Electrical short circuit ang itinuturong sanhi ng dalawang sunog sa Davao. Wala namang nasaktan sa parehong insidente. Sa kabuuan, aabot sa tatlumpung bahay ang nasunog at limang daang residente ang naapektuhan. Tinatayang nasa pitong daang libong piso naman ang pinsala sa magkasunod na sunog. Sa gym ng barangay muna pansamantalang naninirahan ng mga nasunugan.
Og niini mga higayon na karon napadayon akong pati.
Sa Cebu City naman, nilamon din ng apoy ang mga bahay na yan sa barangay Sambag dos alas tres trenta kahapon. Pahirapan ang pag-apula sa apoy dahil kulang ang supply ng water hydrant gawa ng mababang level ng tubig sa mga dam sa lugar. Kaya ang mga residente, kanya-kanyang bitbit ng batya saka kumuha ng tubig sa kanal para isaboy sa mga nasusunog na bahay. Inabot ng apat na oras bago idineklarang under control ang sunog pasado alas siyete ng gabi. Posibleng nag-overheat na aircon daw ang pinagmulan ng apoy. Anim na tatlong bahay ang natupok at higit tatlong daang residente ang apektado. Aabot naman sa seven point five million pesos ang halaga ng pinsala. Nagbabalita mula sa Frontline, John Arua, News five.
Mismong si Pangulong Bongbong Marcos Junior ang nanguna sa paggunita ng Araw ng Kagitingan sa Pilar, Bataan. Sa kanyang mensahe, ika niya, gaya daw ng mga naunang bayani, dapat magtulong-tulong ang mga Pilipino para protektahan ang ating teritoryo. Live mula sa Pilar, nasa linya ng telepono si Maricel Halili. Mase, kamusta ang naging seremonya ngayong umaga?
Jester, sa mismong seremonya na paggunita sa Araw ng Kagitingan, muling binigyang diin ni Pangulong Bongbong Marcos ang posisyon ng Pilipinas sa usapin ng West Philippine Sea. Tila patikim din ng event kanina ng mangyayari sa Trilateral Summit sa Washington dahil mga kinatawan din ng Amerika at Japan ang nakasama ng Pangulo dito sa bantayog ng Kagitingan sa Mount Samat. Binigyang diin ni Pangulong Marcos na dapat maging inspirasyon ang Death March sa Bataan noong nineteen forty-two at ang pagtatagumpay ng bansa na makamit ang kalayaan para ipursige natin ang ganitong prinsipyo. Gaya raw ng mga ninuno natin, hindi dapat pumayag ang mga Pilipino na maapi at masupil sa sarili nating bakuran. Hindi direktang tinukoy ng Pangulo ang issue sa inaagaw sa ating teritoryo na West Philippine Sea, pero malinaw ang kanyang mensahe na hindi yuyukod ang mga Pilipino at patuloy na po protektahan ang ating soberanya. Kaya bilang suporta sa mga sundalo na nangunguna sa pagpapatupad nito, inatasan niya ang Department of National Defense para pag-aralan ng mga benepisyo na natatanggap ng mga sundalang nasugatan o di kaya ay yung mga disabled na para matiyak na nararapat ito para sa kanila.
Inutusan din niya ang D N D na ayusin ang inventaryo ng mga gamit ng sundalo para tiyaking sapat at mapalakas ang kanilang kakayahan sa mga labanan. Kasabay nito, siniguro naman ni Japanese Ambassador Endo Kazuya na suportado ng Japan ang Pilipinas sa pagpapanatili ng kapayapaan sa West Philippine Sea, partikular ang pagkakaroon ng rules-based order sa buong rehiyon. Handa rin daw ang Japan na magbigay ng mga karagdagang military assets sa Pilipinas. Ganito rin ang pagtitiyak na suporta na ibinigay kanina ng Amerika. Jester, kanina nabanggit din ng mga kinatawan ng Amerika at ng Japan na looking forward sila sa mangyayaring trilateral summit sa Washington na dadaluhan nga ni Pangulong Bongbong Marcos. Magaganap yan sa April eleven kasama sina U S President Joe Biden at si Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Jester?
Nag-uulat mula sa Bataan, maraming salamat Maricel Halili.
May libreng sakay ang M R T at L R T Line two bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng Araw ng Kagitingan. Nagkaroon na ng libreng sakay sa mga nasabing tren mula kaninang alas siyete hanggang alas nuwebe ng umaga. Magkakaroon ulit niyan mula alas singko ng hapon hanggang alas siyete ng gabi. Para po yan sa lahat ng pasahero ng M R T at L R T Line two. Para naman sa mga veterano, makaka-avail kayo ng libreng sakay hanggang sa Huwebes, April eleven. Bahagi naman yan ng paggunita sa Philippine Veterans Week.
Kabig naman tayo sa ibang balita, arestado ang dalawang itinuturing na high-value target sa buy-bust operation sa Pasay. Ang isa pa sa mga sospek na pag-alaman na menor de edad pa. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Kayo ay may karapatang manahimik o magsawalang kibo. Ano man ang iyong sasabihin ay maaaring gamitin pabor o laban sa inyo.
Agad na pinusasan ng dalawang lalaking ito nang mahuli sa buy-bust operation sa Barangay one one one, Pasay City. Itinuturing na high-value individual ang mga sospek na edad labing-sais at twenty anyos. Nakuha sa dalawa ang higit kumulang isang daang gramo ng hininalang shabu. May street value yan na six hundred eighty thousand pesos. Ayon sa pulis, target talaga ng operasyon ang minor de edad na pusher.
Nagkataon, nandun din yung kanyang kasamahan na may hawak ng fifty grams, another fifty grams. Siguro sabay silang pumick up nung kanilang ano, nung kanilang mga i-distribute din na mga produkto.
Natunto ng dalawang sospek sa tulong ng isang asset. Sa inisyal na investigasyon, sa Taguig pa nanggagaling ang supply ng mga sospek.
Ayon sa report ay nagbabagsak ng kanilang mga produkto, yung mga kontrabando nila sa areas ng Makati, Cavite at saka ng Pasay.
Naging matipid naman ang sagot ng twenty anyos na sospek nang makaharap ng media. Nang tanungin kung kanya ba ang ilan sa mga nasabat na droga,
Hindi ko po masasagot yun.
mahaharap ang nasa hustong edad na sospek sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Ito turn over naman sa Bahay Pag-asa ng D S W D ang minor de edad na sospek. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Nanindigan ng Bureau of Immigration na lehitimo ang pag-aresto nila sa ilang Indian nationals na sangkot sa pautang na five six sa Visayas. Tinawag din nilang mafia ang modus na yan na marami na raw nabibiktima. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Hindi raw magpapatinag sa tinawag nilang five six Mafia ang Bureau of Immigration matapos sampahan ng patong-patong na reklamong kidnapping, grave coercion, serious illegal detention at robbery by extortion ang labing tatlo nilang tauhan dahil sa pangingikil umano ng twenty million pesos sa ilang dinakip na Indian national sa Western Visayas. Personal na isinampa ng tatlong negosyanteng Indian ang mga reklamo sa piskal sa Pasay kahapon. February twenty-two kasi nang arestuhin ng mga taga-immigration ang labing-anim na negosyanteng Indian sa Iloilo at Antique. Pero sabi ng B I, undocumented aliens sa mga ito at nagninegosyo kahit walang work permit. Marami rin daw sila umanong nabiktima ng money lending na five six, bagay na pinabulaan ng lahat ng abogado ng mga akusado.
Palusot lang nila yon. Ang mission order na yon, nakalagay ang mga pangalan dapat kung sinong huhulihin. Pero pag tiningnan mo rito yung mission order, yung mga kliyente ko hindi kasama ang pangalan doon.
Giit pa ng kampo nito, tatlumpung Indian ang hinuli ng mga tauhan ng immigration, halos doble sa bilang ng sinabi ng B I. Hiningan umano sila ng pera ng mga B I official kapalit ng kanilang kalayaan.
Pero initially humingi ng one million and then bumaba ng five hundred thousand and last offers three hundred fifty thousand daw para pakawalan sila.
Pero labing-anim sa kanila tumangging magbigay ng pera kaya kinulong. Labing-apat naman ang nakapagpiyansa ng tig sixty-two thousand pesos bawat isa. Nananatili sa Camp Bagong Diwa sa Taguig ang dalawang iba pa. Maaari silang ma-deport pero itinanggi ng abogado ng mga Indian national na undocumented aliens sa mga dinakip.
My clients are holders of valid Indian passport. They have valid nine G visa, they have A E P, and all, uh, immigration documents are legal.
Giit naman ng B I, baliwala ang hawak nilang visa dahil pwede pa rin silang i-blacklist o ipa-deport basta napatunayang nasangkot sa mga hindi magandang gawain. Bagamat lehitimo ang pagkakaaresto sa mga ito, nangako ang B I na iimbestigahan pa rin nila ang reklamo laban sa kanilang mga tauhan at nangakong pananagutin ang sinumang mapatunayang nagkamali. Nagbabalita mula sa Frontline, John Arua, News five.
Nagdeklara ng state of calamity ang Santa Rosa City sa Laguna dahil sa kaso ng pertussis. Labinlimang kaso ng pertussis ang naitala sa Santa Rosa City. Dahil dyan, inaprubahan ng Sangguniang Panlungsod ang rekomendasyon na isailalim ang Santa Rosa City sa state of calamity. Layo nitong mapabilis ang pagresponde laban sa pertussis at para rin makabili ang lungsod ng sarili nitong bakuna. Patuloy naman ang pagsasagawa ng house-to-house vaccination ng City Health Office sa mga sanggol at bata sa bawat barangay.
May bawas singil sa kuryente ang Meralco ngayong buwan. Sa anunsyo ng kumpanya ngayong umaga, ninety-eight centavos per kilowatt hour ang bawas singil. Katumbas ito ng one hundred ninety-eight pesos na bawas sa buwanang bill ng isang pamilya na kumokonsumo ng two hundred kilowatt hour. Nauna nang sinabi ng Meralco na bumaba ang generation at transmission char- transmission charge, kaya't bumaba ang kanilang singil ngayong buwan.
Sinugod ng elepante ang isang truck na may sakay na turista sa South Africa. Sa India naman, inabot ng dalawampung oras ang pagsagip sa batang nahulog sa balon. Nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez.
Kita sa kamera ng rescuers ang paa ng dalawang taong gulang na lalaking nahulog sa balon sa Karnataka sa India. Ayon sa ulat, naglalaro siya nang mahulog sa labing-anim na talampakang balon. Mabuti na lang daw at may residenteng nakarinig sa kanyang mga iyak. Agad namang rumesponde ang mga rescuer at naghukay sa tabi ng balon para masagip ang bata. Nagbaba sila ng tubo para hindi maubusan ng hangin ng bata. Inabot ng dalawampung oras ang operasyon. At nakuha rin ng bata ng buhay. Agad binigyan ng atensyong medikal ang biktima na ngayon ay nasa stable na ang kalagayan. Nagpulasan naman ang mga tao nang bumagsak ang higit isandaang talampakang kalesa na yan sa Bengaluru sa India. Bahagi sana ng Hindu Festival ang malatemplong kalesa. Yun nga lang, kalagitnaan ng prosesyon ay sumabit ito sa kable ng kuryente kaya ito bumagsak. Wala namang naitalang sugatan sa insidente. Sa South Africa naman, inatake ng elepante ang isang truck na may sakay ng mga turista. Nasa parking lot daw sila nang mapansin ng safari guide ang agresibong elepante na papalapit. Para sa kaligtasan ng mga turista, sinubukan itong takutin ng guide. Pero imbis na umalis, sinugod ng elepante ang truck. Inulit pa ito ng elepante bago ito umatras at kalaunay umalis. Wala namang nasaktan sa pag-atake. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Totoo nga ba uh, na may alien? Yan ang tanong ngayon sa bansang Peru kung saan may natagpuan umanong kalansay ng umano'y E T o extraterrestrial.
<clears throat> May tigatlong daliri sa mga kamay at pahabang ulo ang mga nadiskubring kalansay. Nakita raw ito ng isang lalaki sa kuweba kasama ang iba pang ancient artifacts. Pinareserba na sa ngayon ang mga buto. Pero hindi pa napapatunayan kung alien nga ang mga ito. Nauna na ring itinanggi ng mga scientists ang extraterrestrial life.
Nasilayan ang total solar eclipse sa ilang bahagi ng North America. Sa Arlington, Texas, napahiyaw pa ang ilang nakakita sa ilang minutong pagtakip ng buwan sa araw. Karamihan sa kanila ay nagtipon sa University of Texas para makita ang eclipse. Ganyan din ang naging reaksyon ng mga nagtipon sa Oklahoma City sa Amerika pa rin. Nakita rin ang total solar eclipse sa kilalang tourist spot na Niagara Falls. Napahiyaw din ang skywatchers na nagtipon sa gilid ng falls. Sa time-lapse video naman na ito nakuha sa Times Square sa New York City, makikita kung paanong dumilim ng ilang minuto sa kalagitnaan ng eclipse. Bukod sa Amerika, nakita rin ang total solar eclipse sa ilang bahagi ng bansang Mexico. Marami sa mga nag-abang ay nagtipon-tipon sa mga beach. Ilang minuto rin itong nakita sa bansang Canada, bagamat maulap ay kita pa rin na bahagyang tinatakpan ng buwan ang araw. Samantala, nauna namang sinabi ng PAGASA na hindi yan masisilayan sa bansa. twenty forty-two pa raw makakakita ng total eclipse ang Pilipinas. Nasangkot sa isang gulo sa ligang labas ng ilang De La Salle Green Archers player sa San Rafael, Bulacan. Nagkainitan ang koponang kinabibilangan ni Jonel Policarpio at ang kalaban na nauwi sa komosyon. Nangyari raw ito noong April four. Kasama rin sa laro ang La Salle teammates niyang sina U A A P M V P Kevin Quiambao at Kian Baclaan. Bahagi ang laro ng M C V Intercommercial Cup na isang local recreational league. Wala pang pahayag ang mga sangkot maging ang La Salle sa nangyari.
Determinado si Pinoy boxer Eumir Marcial na makuha ang ginto sa twenty twenty-four Paris Olympics ngayong taon. Ilang araw linggo matapos maipanalo ang homecoming fight, tutulak na pa-Amerika si Marcial para paghandaan ang Summer Games. Aminado ang Tokyo bronze medalist na marami pa siyang kailangang i-improve pero gagamitin niya ang mga natitirang buwan para punan ito. Isa si Marcial sa tatlong boksingerong Pinoy na may pwesto na sa Olympics. Magsisimula ang kampanya ni Marcial at ng Team Pilipinas sa July twenty-seven.
Puno ng aksyon ang pilot episode ng pinakabagong Hapon Champion serye na Lumuhod Ka sa Lupa. Opening pa lang, napasabak agad sa todong bakbakan ng bida nitong si Kiko Estrada na gumaganap bilang Norman. Umani naman niya ng papuri sa mga kapatid. Kung ang ibang cast ma-action ang eksena, si Sarah Lahbati naman sagot na ang emotional scenes bilang si Mercy, na anak ng isang judge. Mapapanood ang Lumuhod Ka sa Lupa sa T V five tuwing Lunes hanggang Biyernes, two thirty ng hapon pagkatapos ng Eat Bulaga.
At relihiyon.
May pag-asa nga bang makanood ka pa ng BINIverse? Pwede pa dahil may day three na ang first solo concert ng Nation's Girl Group. Tuloy hanggang June thirty ang BINIverse sa New Frontier Theater sa Quezon City. Dinagdagan ang shows dahil Lunes pa lang ay may nakapila na para sa day two tickets. Mamayang alas tres ng hapon pa magsisimula ang bentahan ng tickets para sa day two at day three. Nilimitahan na rin ang bentahan sa apat na ticket kada transaction sa gitna ng mataas na demand. Tunay na Nation's Girl Group na rin talaga ang BINI. Base kasi sa Spotify chart, sila na ang top Filipino artist sa Pilipinas matapos lampasan ang Ben and Ben. Ibinahagi ni BINI Maloi ang usapan nila ng Ben and Ben bassist na si Agnes. Sabi ni Agnes, nakaka-proud ang sunod-sunod na achievements ng BINI. Umaasa rin daw ang banda na makasabay ulit ang BINI sa gig. Nagpasalamat naman si BINI Maloi sa kanilang suporta.
Yan. O P M group supporting other O P M groups, di
Wow. Oo, ah,
Napakaganda.
ba?
good.
Ah.
Nakakatuwa naman. Pero gusto ko lang din na nakakapanghinayang hindi visible sa atin yung total solar eclipse, no?
Mm.
Ay!
Sayang, no? Naalala ko dati nineties eh, yung naalala ko na
Oo.
Mm.
total solar eclipse ng bata.
Nakakatingin ka ba talaga ng dire?
Oh.
Di ba meron
Ah.
Hindi, kailangan mo mag-shades.
silang dapat nakasuot ka ng...
Meron kang special, ayan.
Ah, na, hindi, ah, hindi pa kasi ako pinapanganak nung nineties kaya hindi ko
Ah, nineties. Kala ko Total Eclipse of the Heart. Sorry. Iba pala yun. Iba pala yun.
Ayan na!
Wow! Yan na!
Wow, Maui! Diyos ko ah, baka talagang...
Yan!
Pero napansin ko lang, parang iba yung vibe natin today.
<laughs>
Parang kagalang-galang. Walang
Kagalang-galang.
Kagalang-galang.
Medyo
Oo
naglilikot, walang
formal ang
nga.
masyadong ano.
atake natin today.
Siyempre, alang-alang yan sa ating mga, di ba, yung mga
Bayani natin.
Magigiting.
bayani na ating tinataguyod today.
Magigiting.